Good afternoon mga bay. May sasabihin lang ako sa inyo, napakalungkot isipin, no? Parang kumbaga ano eh, ituloy ko ba to or hindi eh. <laughs> Pero laban lang tayo. Yung ano natin mga bay, yung channel natin na demonetize. Natanggalan tayo ng monetization tool sa YouTube, no? Siguro dahil nga di na tayo nakapag-upload, di na tayo nakapag-update or live. Kaya nga siguro na tinanggal ni Lolo. Sayang. Sayang yung mga pinagpuyatan ko dati, pinagpaguran, syempre pag-i-edit kung ano yung may post natin, maghahanap ng mga content-content, ganon. Para lang na ano, makuha natin yung requirements ni Lolo. So wala eh, binawi. <laughs> Sana nga babalik. <clears throat> Sana babalik. Kasi sayang din, no. Sayang yung mga panahon na pinagpuyatan natin, mga oras. Sayang din. Pero siguro kasalanan naman natin din kasi nga hindi tayo nakapag-update, hindi tayo nakapag-upload live, kung wala. <laughs> Natigil nun. Pero okay lang. Sana nga, sana babalik. Yun lang. Kasi sayang din. Sabi ano daw, January babalik daw. Eh naano siya, na-demonetize siya sa ano ngayon. October, November, December, 3 buwan. 3 buwan din. Hintayin natin. Sana nga ay babalik. So ngayon nandito nga tayo sa yung pinaglibang-libangan natin mga tanim. Ayan o. May kamuting kahoy tayo doon banda sa dulo, mayroon din kamuting baging. Ayan. Medyo malaki-laki pa yung linisan natin kasi tumubo na yung mga damo. Noong mga nakaraan, linis na yan eh. Kaso wala pa mga tanim yon. Ngayon, may tanim na mga isang buwan na rin na hindi natin nabalikan. So, ayan o. Oh. Malinis-linis na rin. <laughs> Konti na lang. So, <clears throat> mainit nga, no? Ganun talaga ang buhay. Parang ano lang yan eh. Parang sugal. <laughs> Yeah, yung channel natin, binawi, tinanggalan. Di bali lang, okay lang. Sana nga eh, babalik lang eh. Kasi sayang. Kaya nga naisipan ko eh kung ituloy ko ba to or itigil ko na eh. Pero laban lang. Sa mga solid natin na supporters, sa mga viewers natin dyan, Tulad sa akin, sa naka-experience ko na yun nga, na demonetize, natanggalan tayo. Pero okay lang. Wag lang kayo magpakawala ng paglaom kasi nga babalik din yan. Baka hindi lang ngayon, hindi pa ngayon. <laughs> So, yun lang. Maraming salamat po sa inyong panood. Bye-bye.